Tara, pag-usapan natin ang mga iba't ibang lahi ng mga alimango o astropod. Ang pinakamahalagang iba't ibang mga crab para sa pangingisda ay asul. Ang crustacean na ito ay malaki sa laki at may timbang na hanggang limang kilo. Ang mga ganitong uri ng crab ay nakukuha sa pangalan nito para sa mga asul na spot sa kanyang mga katawan. Gayunpaman, ang kulay ng kayumanggi ay nangingibabaw sa kulay nito. Ang ganitong uri ng astropod o alimango ay matatagpuan sa dagat ng Okhotsk at dagat ng Bering. Kapansin-pansin, ang kulay ng mga crab na ito ay naiiba depende sa tirahan. Ang mga specimen mula sa dagat ng Okhotsk ay may mas maliwanag na kulay kaysa sa mga alimango sa Berings. Bilang karagdagan, sa asul na alimango, ang iba pang mga species ay matatagpuan din sa teritoryo ng Russia. Hindi lahat ng ito ay may halaga ng komersyal, ngunit hindi gaanong kawiling-wiling mga hayop. Kamchatka crab. Ang species na ito ay matagal nang nasa ilalim ng pangangasiwa ng parehong mga siyentipiko at ordinaryo mahilig sa mga hayop sa dagat. At hindi ito sinasadya. Kamchatka crab ay medyo bihira at hindi pangkaraniwang mga nilalang. Ang mga ito ay isa sa pinakamalaking astropod. Kapansin-pansin na sa ilalim ng pangalang Kamchatka crab, ang ibig sabihin ay hindi isang tiyak na species, ngunit marami. Lahat sila ay nakatira sa malayong silangan. Ang mga pangunahing uri ng king crab ay alimango, asul, asul na alimango, marmol na alimango. Ang species na ito ay may isang square flat shell. Ang mga tampok na katangian nito ay liksi at maliit na sukat. Ang hayop na ito ay humihinga sa tulong ng mga gills. Kapansin-pansin na naiiba ang kanyang mga claws sa bawat isa. Ang kanyang paa ay may malaking baluktot na ngipin. Gayunpaman, ang kaliwang bakol ay mahigpit na nagsara ng maliit na ngipin. Ang mga binti ng astropod na ito ay ganap na sakop ng isang tumpok. Ang kulay ng shell ay maaaring mag-iba mula sa berde hanggang lila. Kasabay nito, ang pagguhit ng sa shell ay mukhang katulad ng mga alon ng marmol, kung saan nakuha ang pangalan ng hayop. Ang crustacean na ito ay nabubuhay bilang panuntunan sa baybayin ng baybayin. Kadalasan ay natatagpuan ang mga marmol na crab na nagbabasa ng mga bato.
Blue crab. Ang lapad ng carapace ng mga kinatawan ng iba't ibang mga crab na ito ay sa twenty sentimetro. Sa kasong ito, ang mga lalaki ay mas malaki kaysa sa mga babae. Ang bigat ng mga hayop na may sapat na gulang ay maaaring umabot ng isa hanggang dalawang kilo. Ang mga bughaw na crab ay may kayumanggi. May kayumangging kulay, abo at asul na kulay ng shell. Sabay nito, maraming mga orange spike ang matatagpuan dito. Naghahatid sila ng proteksyon sa astropad na ito. Ang bawat spike ay maaaring umabot sa isang laki ng seven to eight sentimeter. Ang mas mababang bahagi ng carapace at tiyan ng asul na alimango ay may isang kulay na ilaw. Ang mga claws ng mga nilalang na ito ay may iba't ibang lilim. Ito ay nakasalalay sa sex ng hayop. Sa mga lalaki, namumula sila. At sa mga babae, mayroon silang mapula-pula na tint. Ang mga asul na crab ay may partikular na halaga dahil sa pansala ng karne nito. Ito ay itinuturing na isang napakasarap na pagkain para sa kadahilanang ito. Ang ganitong uri ng mga crab ay aktibong namatay, ay napatay. Ngayon ay nakalista ito sa Red Book. Crab na alimango. Ang species na ito ay laganap sa baybayin ng Black Sea. Ang pangalan ng hayop na ito ay dahil sa natatanging kakayahang magkaila. Maaari siyang, maaari siyang literal na matunaw sa algae. Kumakain siya ng pangunahin na carrion bilang pagkain mula dito. Nililinis niya ang border ng baybayin. Ang carapace ng crab na ito ay kulay berde. Ang tiyan sa kasong ito ay mapula, orange o puti. Ang laki ng shell ay hindi lalagpas sa eight sentimeter. Ang haba at anim na lapad. Buhangin ng alimango. Ang mga hayop na ito ay maliit sa laki. Gusto nilang maghukay sa buhangin kung saan nakuha nila ang kanilang pangalan.
Bakit tayo? Nakapagpatong ba sa isang litrato?
Mayroon silang isang hugis itlog na shell na maaaring ma maabot ang four sentimeter ang lapad.
Dahil siya ang pangunahing pinatay nito ng kanyang dating Dito siya pinatay ng asawa niya.
Ang kanyang mga paws ay maikli kung saan gayunpaman ay hindi pinipigilan siyang gumalaw ng mabilis.
Ano yung nangyari?
Ang isang natatanging tampok ng hayop na ito ay ang kakayahang lumangoy sa haligi ng tubig.
Malamang lumabas siya dito sa bintana. May natanggap pating balita sa Berlin Police.
Malaking claws, mukhang hindi nakakaproblema sa isang alimango sa laki na ito.
Natagpuan ang bangkay ni Valentina.
Madilim ang kulay ng mga daliri, minsan sila ay itim.
Ito po ang dito. Isipin lahat ng mga nangyari.
Mabalahibo ang alimango. Nakukuha ng hayop na ito ang hindi pangkaraniwang, pangkaraniwang pangalan para sa bristles na ganap na sumasakop sa katawan nito. Ang balbon ng alimango ay isa sa pinakamaliit na species ng crustaceans. Ang mga sukat nito ay hindi lalagpas sa twenty-eight milimetro. Nakatira sila sa baybayin ng baybayin.